Mo. Malambot, tama lang ang tamis, at malinamnam. Pwede mo rin itong gawing negosyo. Mag-costing na lang po kayo. Tara, umpisa na natin! Sa kawali, maglalagay tayo dito ng four cups ng coconut milk. Medyo malayo kasi ako sa palengke, kaya ito na lang Coco Mama ang binili ko. Maglalagay din tayo dito ng one can ng evap milk, one can ng condensed milk, kahit anong brand pwede. Yung mga tira-tira ko lang kasi ito sa ref, kaya ginamit ko na kaysa bumili pa ako ng bago. Then one can ng cream of corn, mas maraming mais, mas masarap. Halu-haluin lang natin ng konti. Kung medyo kapos po kayo sa budget, pwede naman po kahit one can na lang yung ilagay ninyo. Ayan, maglalagay tayo ulit dito ng one can whole corn kernel. Halu-haluin lang natin hanggang sa mag-well combine na lahat ng ating mga ingredients. Ayan, pwede na nating buksan ang ating kalan. Lutuin lang natin siya sa katamtamang apoy. Takpan lang natin para mas madali siyang kumulo. Habang hinihintay natin siyang kumulo, magtunaw muna tayo ng two cups ng cornstarch. Dissolve natin sa two cups na water. Halu-haluin lang natin hanggang sa ma-dissolve na yung ating cornstarch. Ayan, iset aside muna natin. At kapag kumulo na siya, halu-haluin lang muna natin siya ng hanggang limang minuto para siguradong lutong-luto talaga yung ating gata. And after five minutes, pwede na nating ilagay yung ating cornstarch na tinunaw. Dapat continuous lang yung paghalo natin habang nilalagay natin yung ating cornstarch. Ayan, lutuin na natin siya ulit ng another ten minutes. Hininaan ko na rin pala yung apoy ko dito para hindi madaling masunog yung ating maja blanca. Lalo na't hindi non-stick pan yung gamit nating kawali. Kailangan lang talagang matyaga kang maghalo dito. Pero okay lang yan kasi makakatikim ka naman ng masarap na dessert. After ten minutes, check lang natin kung okay na ito. At kapag napansin nyong buo na siya sa tubig at hindi siya bumuhaghag, ibig sabihin ay luto na to. Pwede nyo nang patayin yung apoy. Gagamit tayo dito ng five hundred milliliters na tub. Bali, anim na piraso itong nagamit ko. Kung gagawin nyo po siyang pangnegosyo, mag-costing na lang po kayo para alam nyo naman kung magkano yung tutubuin ninyo dito. At kung umabot ka sa part na to at nagustuhan mo yung ating recipe ngayon, pwede pong pakipusuan ang ating video at mag-comment din po kayo sa baba kung taga saan kayo para ma-shoutout ko po kayo sa susunod ng ating video. Yung pa-shoutout po pala natin ay nasa dulo po ng ating video. Ayan, hayaan lang natin siya munang mag-set. Kahit wala kang ref dito ay okay lang. Kahit hindi siya malamig ay masarap pa rin kainin. Ayan, tikman na natin ang ating maja blanca. Maglagay lang tayo ng cheese sa ibabaw. Ayan, mas maraming cheese, mas masarap. Shout out to Marianita Lambot Akal from South Cotabato, Sara Igloria from Morong Rizal, Jolinet Kirao from Roxas Capiz,